Pastor Apollo Quiboloy sa Mindanao. Actually, hindi lang po sa Mindanao, buong Pilipinas. Zero corruption po yung kanyang advokasya. Problema po ng bayang Pilipinas ang corruption. Yan po ang uh, pinagmumulan ng kahirapan, pinagmumulan ng krimen dito sa bayang Pilipinas. At ina-advocate niya po yan. Meron po siyang resibo ng zero corruption. Nasa Mindanao po ngayon ang pinakamalaking indoor cathedral sa buong mundo na may seventy-five thousand seating capacity. Nagawa po ni Pastor Apollo Quiboloy ito nang wala pa po siya sa gobyerno. Kaya kayang-kaya po niyang gawin yan sa buong Pilipinas given na pera mismo ng taong bayan yung gagamitin niya para sa ating mga Pilipino. Meron din pong programa, actually habang nakakulong po si Pastor Apollo Quiboloy, siya po ay nakapagbalangkas ng pitumpung batas na kung siya po ay mananalo, ipupush po niya lahat ng ito. Isa po sa gusto po niyang mangyari is pagkonek-konektahin ang mga isla sa Pilipinas para mas madali po yung palitan natin ng mga produkto. Kasi po ang mga produkto po natin minsan hindi na nakakarating sa Maynila, lalo na yung mga nandirito sa Mindanao. So isa po sa pangarap ni Pastor Apollo Quiboloy at ginawa niya ng batas ay yung food security. Kung uh, ma- ma- inyo pong uh, iisipin, dito po sa Kingdom of Jesus Christ, kung hindi po sila magtrabaho, ang forecasting po nila is kung hindi po sila magtrabaho sa loob ng tatlong taon, totally hihinto sila, kakain po sila ng tatlong taon dire-diretso. So ganun po niya pinlano yung uh, food security ng kanyang organization, simbahan na Kingdom of Jesus Christ. Kaya po iyang gawin sa buong Pilipinas kasi po nagawa na po niya yan sa kanyang simbahan. Meron din po siyang eskwelahan na nagpapaaral sa mga estudyante dito sa Mindanao. Napakarami rin po niyang mga humanitarian services dito sa Mindanao. Actually po, si Pastor Apollo Quiboloy wala pa po sa gobyerno pero napakalaki na po ng naitutulong, hindi lang po dito sa Mindanao, pati po sa buong Pilipinas. Ang gusto po ni Pastor Apollo Quiboloy eh makatulong sa buong Pilipinas, hindi lang sa Mindanao. Nagpapaaral po siya ngayon ng mga abogado at ng mga uh, mga doktor para po ito pong mga mapapagtapos niya ay magbubuo ng a pool of lawyers and uh, doctors para po magbahay-bahay. Yung serbisyo po ay dadalhin po ni Pastor Apollo Quiboloy sa mga bahay-bahay natin. Hindi na po tayo yung lalabas. As much as possible. Yan po yung mga ilan sa mga uh, mga plano ni Pastor Apollo Quiboloy, hindi lang po sa Mindanao, pati sa buong Pilipinas. Maraming salamat po.